Morning, good morning! Mag-ayos tayo ngayon ng ating tanim. Matagal tayong nagmukmok sa loob ng bahay. Ngayon, medyo okay na ang pakiramdam natin. Mag-ayos tayo ng ating halaman. Kasi marami nang tumutubo. Saluyot, serpentina na naman. Kaya, ayusin natin yung ating malunggay, ililipat natin. Oh. Kasi yung bunga niya, nung isang araw nakita ko, nangalaglag. Kaya, iayos natin at walisan ang ilalim. Oh. Kagabi, kahapon kinuha ko na yung mga bunga ng aking malunggay. Ginulay ko na, pero may ilan-ilan pang sanga. May laman. Yan, oh. Yan. Oh. Nang ganda hulog na kasi. Kaya, may ilan pang bunga. Ginulay ko na kaha. Ginulay ko na kagabi. O, yan. Walisan natin at ayusin natin. Ha? Okay? Dito muna tayo sa ating malunggay. Walisan natin yung ilalim. Kasi po ay, oh, tingnan mo. May bago akong tinanim na malunggay. Itatago ko muna sa sulok. Kasi para hindi nagagalaw. Walisan natin ang ilalim. Kasi yung ilalim nito ay marami ng lupa-lupa. Kaya ito, ating linisin. Ay, sakit ng mata ko. Nalagyan ng pawis. Sayang ang bunga ng malunggay. Ayan o, natang nalaglag kahapon. Kaya ngayon, ayusin natin ang ating tanim.
Okay. Ay, ang init po. Habang nagpapaaraw tayo, samantalahin natin yung init ng araw. Ito po, oh. Oh, di ba? Mga balat-balat ko ng gulay kagabi, inakyat ko dito dahil i-compost natin. Meron ako ditong lumang kasirola galing sa pinsan ko. Yan. Hmm. Yan ang laman. May lupa na yan sa ilalim. Tapos yung mga pinagbalatan ko kagabi. Sayote. Pinaghimayan ng malunggay. Kasi nagtinola ko kagabi. Ilagay ko dito. Tapos ito yung kusot. Galing sa alagang hamster ng mga anak ko. Lalagay ko din dito. Yan. Tapos ito yung bago kong tanim na malunggay. Nilagyan ko sa gilid ng tanglad. Kasi yung tanglad ko naghihingalo na. Nauubos na, kakukuha, kasasabaw, katitinola. Lalo na pag wala akong luya. Naaagad ang aking, yan. Ay, ang pawis ko. Pawis tayo. Naagad ang aking tanglad, kaya magtatanim tayo ng bago. O, ayan, oo, oh, oh. Yan. Ito, dun ito sa labas ng kapit sa, ka, sa kalsada. Dinampot ko kasi namutol sila ng kanilang malunggay at nasa kuryente na. O, ayan, o. Ito yung i-compost natin. Dahil mahirap ang lupa, mag-compost tayo para yung fertilizer gamit yung ilalagay. Ayan.
Ito, ang aking tanglad. Naghihingalo na. Kailangan nating ayusin. Linisin natin. Kasi tatanim uli natin. Hmm. Ayan, oh. Konti na lang ang tanglad ko. Linisin natin, tapos itanim natin. Para gumanda. Kasi masarap, masarap ang tanglad sa mga sabaw-sabaw, lalo sa tinola, nilagang baka, nilagang baboy. Masarap ito kahit wala ka ng luya. Pero iba pa rin pag may luya ang tinola. Kaya ito, ibabaon natin uli. Tinanggal ko na yung, babalik ko yung maliliit, oh. May bato. Bato, bato, bato. Kung dito ko kaya ilalagay ang aking papaya. Meron kasi akong papaya. Lang, tingnan natin kung kaya pa ang ating powers. O kaya, hilahin.
Tawid natin. Yan. Ha? Tawid natin. Hmm. Tulak natin ito.